Pumalag naman ang production team ng mga programa ni Korina Sanchez-Roxas sa banat ni Pasig Mayor Vico Sotto. Yan ay kasunod ng pasaring ni Sotto sa mga miyembro ng media na nagbigay umano ng espasyo sa kanyang mga nakalabang politiko kapalit ng pera. Sa liham nila kay Mayor Vico, sinabi ng production team ni Korina, sa pagpili ng istorya, prioridad nila ang patok sa panlasa ng publiko. Dahil bawal din anya silang bumanat o bumatikos kanino man at tanging layunin lang na ikwento ang naging buhay ng isang personalidad. Maging ang mga kaanak anya ni Mayor Sotto na sina Senador Tito Sotto, Gian Sotto at Ciara Sotto at iba pang personalidad at negosyante ay na-feature na rin o naitampok na rin sa kanilang programa. Tungkol naman anila sa interview sa mag-asawang Sara at Curlee Discaya, tinutukoy nila kung paano nakaahon sa kahirapan ang mag-asawa. Mariin din nilang itinanggi na bayad ng 10 milyong piso ang bawat interview ng kanilang programa. Ilang beses din nila silang humiling ng panayam kay Mayor Vico pero hindi naman sila pinagbigyan. Itinuring din nilang libelous at slanderous sa mga naging pahayag ni Mayor Vico Sotto.
Abante Radyo Balita sa tanghali.